Hello everyone! Magandang hapon sa inyo lahat and welcome back to my channel. Andito na naman po tayo sa garden ko. Yan yung lupang nahiram natin. And today, dala ko yung grass cutter ko. Yan po yung bago nating bili na inayos po natin. And tatry po natin ngayon kung ano ang performance niya. So, makikita nyo mula doon hanggang dito, malinis po. Pero from here, papunta doon ay medyo matataas na naman po yung damo. So today, tatabasan po natin yan para po magandang tingnan or maayos tingnan. So, ito na po yung mga mais ko. Makikita nyo, halos yung iba kasing taas ko na po. Yan o. So, bulaklakan na sila. Kalalabasan na rin po yung mga mais. And hopefully, maglaman po sila. Yung kasaba natin, eto. Yan, so medyo naglalakihan na po sila. Pero again, uh, mabagal po yung paglaki nila. Ito naman po yung saging na tinanim natin. Buhay na po. Yung mga sitaw natin, mahahaba na rin po. Uh, maglalabasan na rin po ang mga bulaklak nila. Makita niyo po, ayan o. Taas na po yung mga inakyat nila sa pagapangan natin, no? So, actually, ito po, bulaklak na po yan eh. So, any moment, lalabas na po yung bulaklak niyan. And, magkakaroon na po tayo ng sitaw. So, ayan o. Bulaklak na rin yan. Ayan, so, so far, magaganda po ang mga sitaw natin. Sisigla po sila or malulusog sila. And, karamihan sa kanila may buko na ng bulaklak. So, hopefully, in two weeks time, meron na tayong sitaw. So, again, ito yung patola ko. Hindi pa rin ako nagagawa ng balag. And dito, meron naka, nakakatuwa yun dito, guys. So, ang alam ko, upo po itong tinanim ko dito. Pero now, nagkabunga yung isa, kalabasa, hindi pala upo. Pero I think itong upo, itong isa upo, sorry. Pero yung dalawang expected ko na upo, kalabasa po lumabas. So, ewan ko kung paano nangyari yun.
Pero alam ko upo yung dinala ko. Pero naging kalabasa po sila. Balik tingin ko yung camera. Okay guys, so tulad ng sinabi ko, tinanim ko doon tatlong patola. Tapos dito, dapat tatlong upo. Pero kung makikita nyo pala sa bulaklak, dilaw. Dito, puti. So means, ito yan. So means, yan yung upo. At ito naman ang kalabasa. And, ayun oh, may bunga na. So nagulat ako. Kalabasa pala yung dalawa doon at isa lang ang upo yung dito lang. Anyways, okay lang. Nadagdagan yung kalabasa. Pero actually, meron na kasi tayong kalabasa doon. And may mga bunga na rin. So ito yung kabilang side ng garden. So ito yung kabilang dulo na sweet corn din. Again, yung mula dito, uh, yung isang Pilipino na gamit niyan. So yun yung mga kangkong. So yung mga kangkong po natin ay pwede na rin i-harvest. And ito guys, yung mga climbing beans natin. Kung makita niyo po, mga matataas na po sila. And meron na po silang bunga actually. Oh. Ayan oh. So saglit lang po yan. Makakapag-harvest na rin po tayo ang beans. Saglit lang po maglakihan. And again, eh, ang ampalaya natin. Ayan, may bunga na po. Ayan, marami na rin kasunod. Pati yung dito. Ayan, may bunga na. Suas, yung doon sa isa doon. And in between yung kalamismes. Ayan, medyo mabagal lang po paglaki. Pero once na magdiretso po yan, sunod-sunod na rin po ang pagbunga niyan. Again, ito yung isang ampalaya. Ito po yung harabilya. So yung harabilya, malago na rin. And wala, I think malapit na rin magbulaklak yan. Ayan o. Kaganda na nila. So again, yung climbing beans natin po, may bunga na. Yung gabi. Again, yun yung grass cutter po natin. At yung mga kamote natin. Makita niyo po, ayan po, lago-lago na ng kamote. Oh. So again, ito po yung dilawan laman. Ito po yung violet.
Dito naman yung mga iba nating halaman. So yung kale, wala na. Inubos na ng mga insekto or ng uod. Yung papaya, ayan, medyo nag-spray yung kakilala natin dito ng gamot. Tinamaan kaya naapektuhan. May okra, yung mga sili ko, delayed maglaki yan, pero unti-unti na po silang gumaganda. Ito, lusog na. Yan, may bulaklak na rin po yan. Pero yung isa, mabagal pa rin. Pati yung isang yon. Pero yung isa doon, dami ng bunga. Melon, itong isang to, mabagal. Itong pakwan, may ilan na po tayong bunga. Yan po. Isa, tinakpan ko. Meron pa rin tayo dito. Yan o. So, nagbubunga na po yung pakwan natin. As for sa melon, meron na rin po. Yan pa. So, yung mga papaya natin dito, yung una nating tanim, yan po, nagagandahan na. Eh, apat na papaya po yan. So, so far, yun ang pinakamagandang taba na ng puno. Ayan guys, oh. So, maybe in two weeks, unti-unti ko na pong babawasan ng dahon yan. Uh, pag ginawa niyo po yan, mas mabilis po silang lalaki. Pag inalis niyo po yung mga lower leaves, sabi ko in two weeks pa eh, tapos binawasan agad na. Saway talaga. So, ayan, ganyan po ang gagawin natin. Babawasan natin ang lower leaves para mas mabilis po silang maglakihan pag ginawa niyo yan. So, itong mga lumalabas sa side na shoots, hindi po natin alisin yan kasi balak ko pong magpaugat. So, papaugatan natin yan. Habang lumalaki yan, may maglalabasan dito sa sides. So, papaugatan po natin yung mga yan. Okay. So, again, ito po yung kalabasa natin. Kung makikita niyo po, malulusog. And, ayan po. Meron tayo isang malaki doon. Meron pa dito. Ayan o. Meron pa dyan. Kasunod. Ayan, meron pa maliit. So, inahayaan lang natin sila maglaguan. Ay, meron maliliit pa oh, sa loob.
Ayun, meron din isa sa loob nakatago. Kaya meron pa isang malaki dito. Diba? So hinahayaan ko lang lumago yung damo sa lugar ng mga may nagbubunga para hindi po sila maluto sa init. So again, itong sili na to, medyo pangit ang tubo pero still not losing hope. Sana umayos pa rin siya. So ito lang ang medyo gumanda sa kanila. And kung makikita niyo po, hitik po sa bunga yan. So again, yung luya natin, ayun po, sibula na. So tulad ng sinabi ko dati, from here, papunta doon, turmeric po yan, yung kulay dilaw. And from here naman, yan po yung regular na luya natin. So makikita niyo sa dahon ng pagkakaiba, yan pahaba, ito naman malapad po yung dahon. Yung mga okra natin, ayan, medyo mabagal pa rin po, pero mga naglalaki na po sila, kaya nga lang medyo mabagal. Yung mga patatas, kahapon tinabasan ko yung paligid ng mga puno or binunutan ko. So mga isang buwan pa, pwede, pwede na po natin i-harvest yung mga yan. Pero yung doon, mula doon sa kalahati papunta doon sa dulo, may iwan pa po yan kasi late na po nagsibulan. Now pa lang sila lumalabas yung iba. So ito may sibol na yan, pero yung iba, ayan po, now pa lang sumisibol. Kasi yun na doon, ng mga tinanim ko, may sibol na po. Ito fresh yung uh, patatas, sinati ko fresh bago ko binahon, kaya medyo delayed sila nagsibulan, pero okay lang. So means mag na-harvest natin to, pero pa rin tayo mga kasunod, di po ba? So ayan guys, uh, kunin ko lang po yung grass cutter ko and mag-uumpisa na tayong mag tabas. Tapos nun, magdidilig po ako ng mga halaman natin. Then uwi na at yung garden naman sa bahay ang asikasuhin natin. Pero before that, ayan po yung mga kamatis natin. Ayan. So dito, medyo hindi maganda yung bunga nila, mabagal. Tsaka medyo hindi maganda yung pagkakabilog kasi sa lupa yan and sa tubig kinukulang sila. Dry masyado yung lupa. Kasi again, uh, napunta lang tayo dito pag hapon lang after work. Wala akong oras pumunta pag umaga kasi seven A M pa lang nasa trabaho na ako. So hindi ako pwedeng dadaan dito sa umaga para lang magdilig dahil pag ginawa ko yon, at least uh, five A M pa lang dapat na andito na ako para lang makapagdilig dito at makapasok na maaga sa trabaho. So hindi po pwede.
So again, uh, kunin ko lang yung grass cutter. Magtatabas po ako doon. Let's go!
Hmm? Ito po? Kore? Hello guys, so katatapos ko lang po magdilig. Pasensya na, hindi ko na nakuha na ng video. Hindi ko na natapos yung dulo. Dumating kasi yung kaibigan ko hapon. Kinausap ako kaya tinigil ko yung video. So yun, medyo napahaba yung pag-uusap namin kaya uh, yan, dumidilim na. And hindi ko na nakuha na ng video yung pagdidilig ko. Pero kaya kung makikita niyo po, ayan, medyo malinis na po. Para kanina, ayan, yan dito. So bukas dito, saka doon, and doon sa may sitaw na lang ang tatabasan natin. And nadilig ko na rin. So meron nga pala akong dinala na thirty meters na hose. So doon, kinabit ko. Yung hose ko kasi dito twenty meters. Eh, meron akong nakuha doon sa company, tinapon nila thirty meters, maayos pa. Nagpalit lang sila ng bago. Buo pa siya, kinuha ko. So dinugtong ko dito sa twenty meters ko. So now, instead na mano-mano ko silang didiligin, ito po, hose na ang ginamit ko ngayon. So mas mapapadali ng konti ang pagdidilig natin. So mas mapapadali ang trabaho natin dito, mas mapapawi tayo ng maaga. Pero today, again, ayan, padilim na po. Napachika po, nakipagmaritisan ako sa hapon. So again, ayan po, ang garden natin.
And yung mga patatas natin, mga isang buwan mahigit na lang, pwede nating anihin. Kalabasa, palalakihin lang natin. Sili, pwede na tayo mamitas. Pakwan, antayin lang natin mahinog. Pati melon, sitaw, mga one week mahigit pa, or two, meron na. Beans, one week. Ampalaya, nakapitas na ako. Nagbubunga na sila, dire-diretso na. Kamote, mga two months pa siguro. So, yun. Ang mais, again, nakita nyo naman nagbunga na yung mais. So, hopefully maglaman sila. So, again, uh, dyan na lang po. Hindi ko masyado pahaba ito. Kung nagustuhan nyo po ang binahagi ko sa inyo, pakilike naman po ang video nito. Share sa mga kaibigan niyo and subscribe na rin po sa channel ko. Ingat po tayo lahat palagi.